Nakatakas na naman tayo mga kapatid. Woo! Let's go. Quick spin lang ulit. Pangatlong araw na nating nagbabike ng puro quick spin. Yun. Ganda dito guys. Oh, sobrang peaceful. Tiyempuhan lang natin na walang masyadong sasakyan kasi medyo delikado tong one hand na to habang nagsiselfie. <laughs> Woo! Sarap. Hello po. <laughs> Yun, no? Nice one. Alright. Ako na. One hand pa rin, lusong. Let's go. Tangin, delikado to. Woo. Actually guys, nito ko lang natutunan kung paano mag no hands. <laughs> Sa tanda ko ng to, ngayon ko lang natutunan yun. Makita tayo ng Pangulinan. Tapos baba rin tayo. Quick spin lang naman. Ito pataas. Sa Kalabaw, papunta doon. Let's go. Ayos, 9. Time check. 9:41. Medyo makulimlim. Sarap magbike. Walang araw. Next time dito tayo. Mount Tapulao, Bagsit River. Dito tayo dito sa kanan. Pagpapuntang Tapulao. Pero kailangan pa natin ng practice. Okay, ah. Gradient 4 points. Uy, pucha. 6, 7%. 8. Uy. Ah. Huh.
Shit! Whew. Ayos na. Ayos. Ingat, ingat dyan. Baka may mga bumubulagang motor sasakyan na yun, no? Paano yan? Paano yan? Paano yan? Ingat kayo doon. Woo! Ay, sarap. Ah. Uy, 42. Ah! 44. Ito na si Haring Araw. Time check, 10:50. Ewan ko, pero parang nabudol ko yata yung sarili ko. Parang hindi na to Quickspin. Tignan natin. Sulit ang pagod. Galing sa bundok. Sobrang ginawa. Walang masyadong aso.
Ayun nga lang, wala pang masyadong tubig. Pero pag umulan yan, sure ball, daming tubig. Maagos yan. Ayos. Init. Quickspin my ass. Puro gubat. Bundok eh. Takot yung bahay. As in, wala ka nang maririnig na ano. Wala ka nang maririnig na ibang sound dito kundi yung hubs kong mahina. Tapos yung lawiswis ng mga ano, lawiswis ng mga bamboo. Tunog ng ibon. Siyempre, pucha, bago ka papuntahin sa ilog, may malupit na ahon. <laughs> Ay, yun know. Yung isang pader. Push. Ay. Yun. Yeah. Kaya, kaya. Kaya, kaya. Uy, pucha, nakasagad na pala ako. Sagad na pala yun. Oh, may isa pang ahon. Good luck. Medyo malalim yun. Grabe. Ganda. Ganda ng view. Cactus. Kakatakot dito, baka biglang bangin na. <laughs> Ganda. Hindi muna ako bababa. Putya, puro matinding ahon yung dinaanan natin eh. Tsaka hanggang alas 12 lang yung visa natin. Time check, 11:23.
Nice one. Sarap mag-picture picture dito. Nice. Sulit ang pagod. Ang init naman. Ito, ang dami ng basura na naman iniwan. Prutas. Tarik, grabe. Wow. Tulak Gaming. Din. Kaya uwi ang time. Ayos.
Ayan guys, dito na tayo sa bahay. So, yun, salamat sa panonood and subscribe. Thank you. Uy, go.